Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad Tayyibin Tahirin. Amma ba'd. Sa lahat po ng ating mga kababayan, mga kapatid sa pananampalataya at mga kaibigan na nanonood at nakikinig sa ating palatuntunan ito, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan ay sumasa inyo at ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, sa last two episodes po natin, ating pong napag-aralan ang tungkol sa mga propesiya, prophecies. And of course, tinalakay natin ang issue tungkol sa Zion, the Holy Mountains or Mount Zion. Saan ba naruroon ang Mount Zion or yung Holy Mountains? So binanggit na po natin ang mga bundok, mga banal na bundok na kung saan ang mga ito ay nasa vicinity ng Makkah, originally Bakka. Malapit po sila sa Bethel, or yung Bethel na sinasabi is yung Baitullah sa modern Arabic. Sa Hebrew, Bethel means house of God. Sa Arabic naman is Baitullah. At ang Baitullah ay nasa loob ng Makkah, Makkah Mukarramah, na kung saan ngayon ang Hijaz ay tinatawag na Mamlakatu Arabia Saudiya. At ang mga bundok na yon, Holy Mountains, ay ang Mount Hira, ang Arafah, ang Muzdalifah, ang Mina, ang Safa at Marwa, at ang Zamzam Well, yung fountain na nasa loob ng o sa gitna ng syudad ng Makkah. Okay? Alright. Then ang fulfillment ng prophecy, yung na kung saan sa 21st century, sa panahon natin, nakita na natin ang fulfillment ng blessing na yon na na-fulfill dito sa mga Arabs. In fact, right now, ang Arab countries sa ngayon ay 22 countries sa Middle East. Magmula sa Mamlakatu Arabia Saudiya, Kuwait, Bahrain, Qatar, Emirat, Yemen, Oman, Iraq, Syria, Jordan, Palestine, Lebanon, Egypt, Libya, Tunisia, Morocco, Mali, Mauritania, Algeria, Chad, Sudan, etc. 22 countries. So na-fulfill po siya sa firstborn son na si Prophet Ishmael. 22 countries in our time. So physically, fulfilled po siya.
Yung promise kay Prophet Abraham o Nabi Ibrahim that his name shall be great unto the ends of the earth. And the Arabs, his descendants, had spread out all over the world. Magmula nung inihayag ang Quran, ito ay nag-spread out. And today, meron na po tayong mahigit 50 bansa. To be exact, 59 countries. Magiging 65 countries na tayo. Yung Islamic at Muslim countries. 22 na bansa rito ay Arab countries. Sa firstborn son ni Prophet Ibrahim na si Propeta Ishmael, ang kanyang asawa si Hazrat Hajar, na kung saan ang mga Arabs ay mga descendant. Alright. Ngayon, dun sa tanong, may mga nagtatanong kasi, sino ba talaga ang nasacrifice? Oh, at sino ba talaga ang hindi lang na-fulfill ang promise but literally na-circumcise? Kasi yung covenant, yung promise na yan, ang covenant, the agreement, kumbaga, between Prophet Ibrahim alayhi salam and God Almighty as regards to the promise salvation to the entire human race is dito nangyari, dito na fulfill. Alright. Sa kung sino ang firstborn son, maliwanag po yan. Si Propeta Ishmael, siya po ang firstborn son. Palagay ko walang discussion dyan, no? Siya ang firstborn son. Because si Prophet Ishmael ay pinanganak na kung saan ang edad ni Propeta Ibrahim ay 86 years old. Yan ay mababasa natin sa Genesis chapter 16, verse 15 and 16. Maliwanag po yan. 86 years old ang edad ni Propeta Ibrahim. Sa madaling sabi, 14 years older si Propeta Ishmael. Samantalang si Propeta Ishak ay pinanganak na kung saan ang edad naman ni Propeta Ibrahim ay 100 years old. 100. In other words, 14 years old ang gap. Mababasa po natin yan sa Genesis chapter 21, verse 5.
21, verse 5.
Maliwanag po yan. Alright? 14 years ang gap. Now, Ang covenant, yung promise. Ano ba itong promise na ito? Kasi ang mga tao noon, hindi sila nasi-circumcise. Oo, dapat ma-circumcise. Kasi pagka hindi ka circumcise, which is the cutting of the foreskin, paano ba natin banggitin sa program natin yung circumcision? Hindi naman siguro obnoxious yan, no? Yung pagtutuli, oh, circumcision, the cutting of the foreskin. Yan ang covenant na lahat ng mga sumasampalataya sa'yo at sa mga descendants mo, dapat ma-circumcise kayo lahat. Okay? So ang promise na yan, ang covenant na yan, ay mababasa natin sa Genesis chapter 17, verse 1 to 11.
Chapter 17, verse 1 to 11.
Mababasa natin dyan na si Prophet Abraham, sinabihan siya, kailangan ma-circumcise kayo at ang iyong household, yung iyong ahlul bait, ma-circumcise kayo lahat. So, si Prophet Abraham, by fulfilling that, had to circumcise everybody in his household. Household means ahlul bait. Yung mga tao na nasasakupan mo sa loob ng iyong pamamahay. Okay? So maliwanag, chapter 17, verse 1 up to 11. Mababasa natin yan. At mind you, that same fulfillment of the covenant was done dahil si Propeta Ibrahim at si Propeta Ishmael was circumcised on the same day. Akalain nyo yun, yung tatay at anak, sabay ang kanilang circumcision. Sa madaling sabi, si Prophet Ishmael ang pinakaunang bata na na-circumcise sa buong mundo. So na-fulfill sa kanya ang promise, ang covenant. Mababasa po natin yan sa Genesis chapter 17, verse 24 to 27.
Genesis chapter 17, verse 24 to 27. 27.
24 to 27 of Genesis chapter 17. Tinuli ni Propeta Ibrahim si Ishmael. Pagkatapos, tinuli rin niyang sarili niya. Of course, hindi na nagsasabi ang Bereshit kung sino ang nagtuli sa kanya. Basta yun ang nasasaad, na they were circumcised together. So kung titingnan natin, i-analyze natin, yung covenant is already sealed with Prophet Ibrahim and his firstborn son, Ishmael. Okay? That same day.
Alright. Kasi tradisyon yan eh, na dapat ang mga lalaki, tutuliin sila. Walang pagkakaiba yan kay Nabi Isa, si Jesus. Nasulat din sa Luke chapter 2 verse 21 na after 8 days old, he was also circumcised and they gave him the name Jesus. Si Prophet Jesus, tinuli rin. What do you think? Oo. Kung tinuli sila, si Prophet Abraham, tinuli, si Prophet Ishmael, si Isaac, si Jesus, tayo rin, mga Muslims, sinicircumcise din tayo. Wala tayong pagkakaiba sa kanila. We also have fulfilled the covenant. Alright? So, fulfilled na ang covenant. Kaya ang firstborn son who plays a very important role as far as yung ascendancy and descendancy is concerned. Yung legal heir talaga. Tagapagmana talaga. Okay? So, it's the firstborn son. Okay? So, sa tanong, sino ang na-circumcise? Nauna, mas una si Prophet Ishmael kay Prophet Ishaq. Si Prophet Ishaq, hindi pa pinanganak. Okay? Because napanganak siya after nag-edad si Prophet Abraham ng 100 years old. Samantalang si Ishmael, na-circumcise siya more than 13 years ahead kay Propeta Ishaq. Okay, sa susunod po na mga episode, tuunan na naman natin ng pansin ang tungkol sa pag-sacrifice. Kasi may mga nagsasabi na ang na-sacrifice is si Prophet Isaac according to the record. May problema po ang Yahwist at Elohist version. Kailangan mahanap natin ang original na manuscript. Okay? So, tuunan po natin ang pag-aaral yan sa next na episode natin. Maraming salamat po. If you like this video, please subscribe, like, and share para dumami po ang audience natin. Sa inyo po lahat, maraming salamat at assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan ay sumasa inyo at ang biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala.